Hello everyone! Ngayon guys, ayan, magluto naman tayo ng sinabawang galunggong. Ayan, dahil luto na ang ating kamatis guys, ilalagay ko na tong uh, isdang galunggong. Sasabay ko na rin tong sili. Sunod natin guys, ilalagay ang malunggay. So, ito yung malunggay na bigay ng kapitbahay. Hinimay ko na siya nung ilang araw nang nakalipas guys. At nilagay ko lang siya sa ref. So, ngayon, ito na. Sinahog natin sa sinabawang galunggong. Ayun. Masarap to guys. Ang tawag nito sa Bicol ganitong luto ay kusido. Sunod nating ilalagay ay ang kalamansi. Para sa asim nitong ating sinabawang isda. Ayan, thank you for watching. Bye.